Mahalaga ba ang pagpapasya para sa pagbabagong buhay? Ito po ang ating pag-uusapan sa videong ito. Di maikakaila na nilikha ng Diyos ang tao na may free will or freedom na mamili o magpasya. Ang freedom na bigay ng Diyos ay umiikot lang dapat sa gusto ng Diyos. Kung sila ay lumampas, may parusa or consequence na mararanasan. Si Adan po at si Eva ay lumampas. Pinili ang sumuway sa instruction ng Diyos. Kumain sa bungang ipinagbabawal. Kaya nagalit sa kanila ang Diyos at naputol ang relasyon nila sa Diyos. Dahil sa kanilang kasalanan ay lumaganap ito sa buong sanlibutan. At ang lahat ng tao ay tinagurian ng makasalanan ayon sa Roma singko dose at Roma tres twenty-three. Dahil ba ang tao ay makasalanan na at nahiwalay sa Diyos, patay espiritual, naapektuhan ba ang freedom of choice? Hindi na ba sila makapamili o makapagpasyang sumunod or manampalataya at magsisi? Nandyan pa rin ang kakayahang magpasya. At kahit ang tao ay nahiwalay sa Diyos, walang relasyon sa Diyos, makikita pa rin namang hindi siya wild, hindi nananakit, napapakain naman ang pamilya, nakakapagtrabaho, nakakatulong sa kapwa kahit hindi Christian. Kahit sa ibang parte na kabilang sa pagiging makasalanan, pero marami pa rin nakikitang kabutihan. Kung nawala, mga kapatid, yung freedom of choice ng tao dahil sa kasalanan, bakit nakakapamili pa rin siya ng gusto niyang damit, ng gusto niyang sapatos, ng gusto niyang ulam, ng gusto niyang makakain, ng gusto niyang trabaho, at yung mga nagugustuhang iibigin? Tapos sa Diyos, walang kakayahang magpasyang maglingkod? Maliwanag sa Bible na hindi nawala yung freedom of choice. Nais ng Diyos na magpasya pa rin ang tao na magsisi sa kasalanan at sumampalataya. Halimbawa, dito sa ikalawang Pedro tres nuwebe, ang Panginoon ay hindi nagpapabaya sa kanyang pangako gaya ng inaakala ng ilan. Hindi pa niya tinutupad ang pangakong iyon alang-alang sa inyo. Binibigyan pa niya ng pagkakataon ang lahat upang makapagsisi at tumalikod sa kasalanan sapagkat hindi niya nais na may mapahamak. Yung salitang binibigyan ng pagkakataon, freedom of choice po yun, mga kapatid. Pagkakataon na kung sila'y magsisi, hindi sila mapahamak. Dito naman sa Gawa tres nineteen, ang sabi, kaya nga, magsisi kayo at magbalik loob sa Diyos upang patawarin kayo sa inyong mga kasalanan. Maliwanag, mga kapatid, na may kakayahan ang tao na magpasya. Dahil ang sabi dito, kaya nga magsisi kayo at magbalik loob sa Diyos. Kung ang tao'y walang kakayahan nito, hindi na dapat ipangaral ang salitang ito na magsisi.
Kahit si Jesus, nagsabi din po sa Mateo four disisiyete, patunay na ang tao ay may karapatan na magpasya. Sabi po dito sa pangangaral ni Jesus sa Mateo four disisiyete, magmula noon ay nangaral na si Jesus. Itinuturo niyang magsisi na kayo at talikuran ang inyong mga kasalanan sapagkat malapit nang dumating ang kaharian ng langit. Kita mo? Si Jesus mismo nagsabi. Ibig sabihin, ang tao may kakayahan talagang magpasya. Dahil ang sabi ni Jesus, magsisi na kayo. Kung walang kakayahan ang tao, hindi ito dapat ipangaral ni Jesus. Hindi siya pwedeng magsabi na magsisi na kayo. Di ba? Dapat, ang sabihin ni Jesus, maghintay na lang kayo na kayo'y mabago. Pero ang sabi dito, magsisi na kayo at talikuran ang inyong mga kasalanan sapagkat malapit nang dumating ang kaharian ng langit. Dito rin mga kapatid sa Gawa sixteen thirty thirty-one, ang sabi dito, sila ay inilabas niya at sinabi, Mga Ginoo, ano po ang dapat kong gawin upang ako'y maligtas? Ang sagot nila ay ganito. Sabi sa thirty-one, sumagot naman sila, sumampalataya ka sa Panginoong Hesus at maliligtas ka, ikaw at ang iyong sambahayan. Diba? Yan ang sagot. Sumampalataya ka. Ibig sabihin, may instruction na may kakayahan ka na sumampalataya. Dahil ang sabi, sumampalataya ka sa Panginoong Hesus at maliligtas ka. Dito rin sa Roma one sixteen, hindi ko ikinakahiya ang magandang balita sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng bawat sumasampalataya. Unay sa mga Hudyo at gayon din sa mga Griego. So, maliwanag mga kapatid na ang tao ay may kakayahang magpasya. Dito naman sa Juan three sixteen ang sabi, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sinumang sumampalataya, kondisyonal, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So mga kapatid, napakaliwanag niyan. Sa mga talatang iyan, makikita natin na talagang may kakayahan ang tao na magpasya. Dito naman sa Roma ten nine, kung ipapahayag ng iyong labi na si Jesus ay Panginoon at buong puso kang sasampalataya na siya'y muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka. Diba? Ang sabi, kung buong puso kang sasampalataya. So, nangangahulugan po yan mga kapatid, na nasa iyo ang kapasyahan. Sa mga talatang ating binasa, makikita at mahahalatang may kakayahan pa rin ang tao na magpasya. Kung wala na dapat, bawal kang magsabing magsisi ka na, sumampalataya ka na, lumapit ka na sa Diyos. Pero maliwanag sa Bible na nasa kamay ng tao ang pagpapasya kung nakahanda siyang magsisi at magbagong buhay.
Mga kapatid, napakahalaga ng iyong pagpapasya. Gamitin mo ang iyong freedom para piliing magsisi, sumampalataya at magbalik loob sa Diyos. Napag-alaman natin sa ating napag-usapan na ang tao ay may kakayahan pa ring magpasya. At hinihintay ng ating Panginoong Hesus ang iyong pasya. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita naman po tayo para sa aking mga susunod na video. At huwag kalimutang mag-subscribe. God bless po.